What's up, guys? Ayan, tayo po ay nagbabalik sa panibagong video. Ayan, ito pa rin po ay bahagi ng ating bakasyon dito po sa aming probinsya, sa probinsya po ng Samar. At ngayon nga po, dahil tayo po ay naabutan dito ng araw ng ating mga mahal sa buhay na ngayon ay lumisan na. So, kinakailangan natin magtungo ng sementeryo at kahit papano tayo po ay makapag-alay ng dasal at makapagtirik ng kandila. At ayan, kasama ang aking buong pamilya, kami po ngayon ay magtutungo ng Barangay San Fernando kasi doon po yung sementeryo na ating dadalawin. At ayan, para mas mapabilis po ang ating pagpunta ng sementeryo, so nag-arkila kami ng sasakyan kasi po kung lalakarin namin na medyo matatagalan, na mas maganda po pag sumakay tayo para mas mapabilis po ang ating pagpunta ng sementeryo. Kasi sa ganitong araw, dahil marami na ang dadalaw ngayon, para tayo ay mapabilis at matapos tayo ng maaga. At ito na nga, kami na po ngayon ay nagbibiyahe patungo ng Barangay San Fernando. At kung makikita nyo, maliit lang po yung kalsada ng aming lugar. Ayan, pag ganito pong pagkakataon na may nakakasalubong na kahit nakamotor lang, so kinakailangan talaga munang tumabi. Pero ongoing na po ang construction dyan. Ayan, may naghuhukay na po sa kabila para po ay mapalapad yung aming kalsada para tuloy-tuloy po yung pagbiyahe. Pero sa ngayon, sa pagkakaalam ko, medyo nahinto muna yung paggagawa dyan sa kalsada na yan kasi alam ko, may mga bagay pa dyan na pag-uusapan sila. At ayan na nga, kami na po ngayon ay pa-exit ng aming barangay. At ito po yung kalsada na pababa, yan po ay patungong bayan. At dito tayo sa taas, kakaliwa. Kaso hindi nga kinaya ng aming sasakyan na kumaliwa. So kinakailangan umikot muna para makabuelo dahil nga medyo madulas yung kalsada kasi pabugso-bugso yung ulan dito sa amin. At maliban doon, medyo mabigat, so hindi niya kinaya nga kumaliwa. At ito na nga, tayo po ay nakabuelo na. So ayan, tayo na ay patungo ngayon ng Barangay San Fernando. Ayan, kung makikita nyo, mas malawak po yung kalsada nila kaysa sa kalsada na papasok sa amin. At ayan, may nakikita rin po tayong ibang papunta rin po ng sementeryo na dadalaw na rin sa kanilang mga mahal sa buhay. At ito na nga, after ilang minutes, tayo na po ay nakarating na po dito sa Barangay San Fernando. At ito po, may nakikita na rin po tayong mga iba't ibang mga sasakyan. Ayan, may mga kaparada na po. Ibig sabihin po, marami na po ang dumalaw ngayon sa sementeryo kasi po ito talaga yung araw ng pagdalaw. So ayan, may mga naka-tricycle, ayan, may mga nakamotor. So kagaya sa amin na naka-tricycle din kami, ayan. At hahanap lang tayo ng mapipwestuhan at para tayo makatawid doon kasi tatawid pa po tayo ng tulay. At ito na nga guys, ayan, fast forward tayo. So andito na po tayo ngayon sa sementeryo. At tayo po ngayon ay nag-aantay pa. So inaantay ko pa ang aming bunsong kapatid dahil nga nahihirapan siyang tumawid dyan sa hanging bridge na yan. Kasi nga po, pag hindi ka sanay dyan dumaan, nakakalula siya at nakakahilo kasi gumagalaw-galaw siya habang ikaw ay humahakbang, lalo na pag maraming dumadaan. So inantay niya muna na kunting tao lang dadaan para hindi siya masyadong magalaw. So ayan, nakatawid na rin after ilang minutes. Ayan. So pinagpawisan siya. At ito na nga, ito po ang aming unang pinuntahan ng aking lolo't lola. Ayan, so dyan muna tayo mag-umpisa. Ayan, may nakikita na rin po tayong mga ibang nagdarasal na rin, nag-aalay na rin ng dasal, nagtitirik ng kandila. At ito na nga, inumpisahan na nila ang pagdadasal at kami po ay nakapagtirik na rin ng kandila. At syempre, ilang minuto lang po naman ang pag-aalay ng dasal at bago kami lumipat doon sa kabilang aming dadalawin. At ayan na nga po, dahil tapos na po, so kami ngayon ay lilipat na. Pero humabol pa ang aking pinsan, so hindi na siya nakahabol sa pagdadasal. So nagtirik na lang muna siya ng kandila at bago kami ay lumipat doon sa kanyang kapatid kasi doon po ang aming next na pupuntahan. At ayan na po, andito na po tayo sa ating next na pupuntahan. Ito po yung aking pinsan. Ayan na po, first cousin ko po. So ayan, nakapag-tirik na rin po tayo ng kandila at ngayon po ay nag-aalay na lang ng dasal kasama ang kanyang magulang, kapatid, at syempre kami, mag-alay tayo ng dasal kahit saglit at maya-maya rin po ay aalis na rin po tayo. So ayan, maraming maraming salamat sa panonood sa aking video. Thank you so much.